Mahay mga kagors. So naa mi dire. Mangwan mi. Kanang mangutan. Mangutan na si Ross oh. Pangkaan. Pangkaan ni mga kagors. So,
Panguta pa, panguha lang mo da.
lagi salamat. <laughs> Pagsudaan na mo dito lang ka rin eh.
Ano rin mga nang rin eh.
Oh.
Antumod.
Oh. Silingan sa Sindangan.
At taga Sindangan mo pud mi.
Gulyo amo ay ilaha Makasing.
Ano, napo ko sa mandi.
Ah, do rat do ra. Mandi.
Kihaya ta na ko'y kwarta ro.
Oo.
Wa pa mo sweldo gud.
So hi mga ka-girls, ka-girls di ay. So kami diri dapita nangutan mi, nangay utan aning bukira. Tanawa oh. Bukid dinhi kayo. Walang ganong bahay. Ito lang mga bahay nila eh. Uh, tribo po nila ay isang ano, kanang kuan ba kanang suwanin. Yes. Suwanin na sila. So, nanguha mi utan. Kumuha kami ng utan oh. To. Alam mo yan, gulay. Oo.
Layo ito balay ni nanay.
Gulay, ano yan? Marijuana yan, ha?
Layo ito balay nanay, no?
Oo.
Ito bang kanan na to siya dito?
Ay, layo oy. Layo, jadi pa katulog dito. So mga kagors, alam mo ba, yung kinu yung kinuha namin ato, ano to eh, marijuana to. Yung kang yung marijuana kasi dito ginugulay. Hi te. Nanguha mig utan. Nagbidyo-video ko. May kay talag sa ta makasulod og anani. Taga Sindangan po kate.
Oh, kami tanan diri.
Ah, kami kami taga Gulyo, kani akong kauban taga Makasing.
Ah, taga Makasing, napi parintin ako taga Makasing ko.
Api dog.
Kaning
So na marente mi diri guys.
so nanay sa nay kuan dito taga Makasing apil po simbula. Ano ba kayo?
Agas. Si Rose nanguha og kaning kuan.
Utan.
Utan nga muro siyag marijuana porma. <laughs> So mga kagors, gabi na. Kani laging naghanap tayo ng mga gulay. Dami mga gulay dito. Yung mga gulay nila rito, kamukha ng marijuana. Kuyawa. So, Ano, maganda rito mga kagors. Ganito talaga pag ano sa bukid talaga yung walang kuryente. Ganun. Ano na yun, kagubatan na yan dyan. Yan, kagubatan. Alam mo ba yung, yung gubat sa amin? Ano yan eh? Ah, tawag sa amin lasang. Yung gubat, yung gubat sa inyo, sa, sa inyo yung kakahuyan, di ba? Yung gubat naman sa amin yung gera. Ganun. Gera yan, gubat sa amin. Oo. Ang laki ng kaiba, no, di ba? Buloy-buloy talaga, no? So, ano to eh? Ah, isang village na ano, tawag nito. Maliit na village lang. Ano? Tala? Ari sa amin, salamat!
Salamat kay
Salamat.
Dungog ka ng dagano kay gutom kayo.
O, tala. <laughs> Tay utan pa na doon, nga utan. Patay lagi. So at least di ta mamalit. Agko ta ag, ang, ang pangamay unta ay wa man sugot oy. Mawad-an tag kuan. Talagsaon ra ba? Ang panglaban nato ani kay panghimalad na lang jud. No?
Hmm.
So mga ka-girls, uli sa amin kay gabi na. Basig atngan mi anang dalan. Alam mo na, maraming ano diyan, nag-aabang. Nag-aabang ng ano, gustong ano magre-rep ba. Na marep ta humanta ni. So kini akong giagyan dako kisang kahoy pre buyag. Oh, buyag tayo. Agi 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 rami. Ayan girls. Ayan. Guys, pauwi na kami. Galing kami sa ano village. Maliit ng bahay doon. Ay, konti lang pala, maliit. Maliliit lang yung bahay nila. Pero ka kaunti lang bahay. Walang ganong kuryente doon. Ay, wala talagang kuryente. Ay, nako. Solar lang meron. Dito tayo mamalit kaya natay bugas day. Madala na ito ni Shokon. Sa buko. Di ta taglata magdungag ra balay. Pero nga gami na ay. O di ba tipid? Ito magkakwarta para sa nators no? Itong sadya ba?
Lagi.
Kakwarta tag nato ba? Wala ba kinahimo sa akong kwarta atoros? Puro bayad utang.
Ah, kudi ay. Ikaw utang ko.
Lain mang isa kalibo ron kay tipakan nimo mura magatos. Mura sa gatos.
Lagi.
Sunod, sunod na. Apa isda ang mala.
So mga kagors, continue tayo. Ito yung dinadaanan namin papuntang village doon. Ito naman ay pauwi. Oo, so ito ay ano to? Kagubatan mga kagors, ganun talaga. O, siyempre, nakakatax talaga dito eh. Kaya baka may sa wires na makagaters kami. Chuchugi ang lolas mo. Ayan. So may ano naman ako dun sa bahay, tawag nito. Ah, yung ano, yung pang vlog talaga, yung ano, panglagay sa camera. Tinatamad ang ano mo, ang mga kagurang mo. Kaya easy mo na lang tayo sa kamay. Use hands kung baga. Yes. Oh. Matay. Mahadlok ba puto, mahadlok ba bug magabi idreg maagi.
Ngit-ngit diri ay.
Ngit-ngit kinahanglan na suga no. Napalay sawa. Tay lagi. Dire way libre, ay libre. Dire ang tubig libre ra. Way bayad. Pero wa pa sila kuryente. Okay ra magpuyo ko dito ang atong style kay mingaw. Tapos na nani akong trabaho ay. Travel kag isa ka bulan, pundo po kag isa ka bulan da. Syaro. Ginan ako sa nini ngani. Effective man to gitudlo ni. Hadlok pa mig dinagko ni. Suko man si, si kuan. Akong giop akong kamera kay basig ma kuan nila. Lantawan pero sa lantaw. Ayo kagumahan ni no. So mga kagors, mga kagor, oh, tignan mo. Ano yan? Mga rubber tree yan. Yan, dami. Oo. Linggo-linggo yan, pera. Ano? Nahirapan ako sa kalisod. Mabigat yung bigas. Wala man nakabot tulo kilo dagway.
Na.
Bisag ako, oh, tulo kilo ko no. Wala gani.
Isa gili si mana?
Ha?
Isa gili si mana?
Sopa sa ilo sad.
Ay, ay.
O, daghan na tagbugas.
Ano mali?
Ha?
Ay, sa mga
Hindi man malit. Dadogsin man. Hanga kayo. Hanga kayo basta sa buntod agi ha?
Gutom ay.
Agi gutom ka.
Gutom na ko.
Magluto taron. Wala problema na tubig.
Ayan mga kagors. Malapit na kami sa labasan. Yan. Sa tutuluyan kong baga namin. Nahirapan ako sa Tagalog eh. Bisaya na ba ta? Oh. Mo ni mga kuan. Rubber tree. Bisaya pa kagumahan. Uy, tabi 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 ako. Makadlok man diri say. Maka na anak lasang ba? Madlok ka. Talaga. Natatakot to kudoy. Yan. Gubat na yan, bay. Sa lalim kami ng kagubatan. Sa langit, wala ang beer. Basig na ito'y kwarta tong tigulang. Itong itindahan, day.
Ambot.
Atong itindahan. Lantaw na ako, muro magwala. Di na to, to piroson kay para makabalik ta diha. No?
Hmm.
Nakaplit naman ito sa kuwag pangamay. Pero dari sulod wala mo kare. Oh, ayan yung mga girls. Ayan.
At ini wa sigarilyo ani.
Paborito ni Rose. Tulay. Nga tayog-tayog. Lawom ra ba kayo? Ups.
Ini kabali ani ron alam ko kita.
Ups. Up. <laughs> Ayan, sobrang lalim yan. May silver sa baba, oh. Bato pala yung silver. No? Ayan, oh. Pero may ahas yun. Antay na anay anaconda dre lo, ha. Kanon ta ba?
Kanang bugas pinalit nila og ilarang abot.
Unsa man?
Kanang bugas.
Ambot. Kay may man siya kay aplan man dili. Gapon ta tong aplan. Hmm. Ayan. Lapit na kami sa labas. Kaya ito. Oh. Agoy. Hapit ko na pandol mga girls. Naikanding mga ka-girls, oh. Kandol nga. Kanding nga ni Turbs. Hello. Ayan. Lamintan ni sa gulan og kuan. Kaning manok. Hmm. Nasa labas na kami. Uy, simbahan.
May simbahan nila guys. Simpleng tao. Ay, teka. Ayan. Ganito yung mga tao rito, simple. Simpleng buhay. Ayaw nila ng maingay. Tahimik dapat. Ano lang eh. Umaga, hapon may tao. Pag tanghali wala na. Nasa trabaho na tong mga to. Ayan. Yung bahay nila, katapat nila may gulayan. Kaya libre ulam. No? Ito dati bahay to eh. Kaya pinaalis dyan kasi may inas sa itaas. Kumbaga landslide. Oh, yun. Malapit na kami mga kagors. Oh my God. Bahay-bahay ni Kuya. Apa na humay ng salida. Mga chicken, no? Lami na isudan ng chicken. Ah, naa sa estudyante day. Ngoy! Saan unggoy oh. Hoy! Ah! Ngoy! Hi! Nanguan mig bugas. Namanchi, nang namaylo mig bugas. Oh, tingnan niyo, 'di ba ang ganda ng view? Oh, 'di ba? Ah, bulaklak ng ano eh. Gulay. Yan. Yan, yan oh, yan. Yan, yan. Kita mo 'yon? Yun. Sobrang layo 'yan. Siyempre. Ha? Unsa man, Ros? Dagan man dagoy na. Tungaon ra. Oh. Ay, hutdan para ugma.
Sama na oy.
Ayaw na mapaglungag te, kay luto te oh. Nagbugas. Ana ray tirada din nato. Ayaw na mapaglungag kay nagbugas. Gihurot na mong tulo kilo. Ayan, nagsaing na si Rosa. Mag-ihaw nagmanok.
Na.
Oh, di ba? Ganda. Ah, ni apas siya. Agi agi mong customer na apas. Ti wala pa ka naayo te.
Wala pa, wala pa.
Ah. Dali ra man na siya te.
Mao lagi unsa oy?
Dali ra man na.
Wala lagi.
Basta mo kuan lang ka sa bawal kanang mosunod lang ka sa gibawalan. Ma mulian jud ka. Ah, di ba?